Saan nasabit?
Sa atay. Lumampas na doon sa
Kalpas din pala, mamamatay din yun.
Oo, patay din.
Aba! Tingnan mo naman, oh. Grabe.
Pinaka-jackpot.
Lakas ng palos.
Jackpot to.
Matindi. Tingnan ninyo kung gaano naunat yan. Pagre-retiruhin ko na ito, ipe-frame ko na lang ito. Ang nahuli nito, six to seven kilos. Sa Butukan. Butukan Falls ng Majayjay, Laguna. Pero mawasak na yung atay, hindi sila nakakaramdam ng sakit. Hindi nila nararamdaman yun. Ang pain tolerance nila, sagad.
May huli tayo! Hindi ko expected na makakahuli. Dahil uh, hindi naman siya bumabatak. Pero nung hinila ko yung kawil, abay biglang buti. May sinapitan.
Katatapos lang ng ating ikat hunting. At umuwi muna ako ng Nasugbu. Nandito ako nagpapahinga sa kubo. Masakit ang aking mga hita, mga binti. <laughs> Ayan, puro gasgas ang aking ano, braso. May mga medyo tuyo-tuyo na ang mga gasgas. Kakadukot dun sa sumabit na kawil namin na hindi namin nahuli.
Sumabit na ito, hindi natin makukuha ito. So, ang gagawin natin dito,
Sayang yun eh. Dapat dalawa ang huli natin doon sa huli nating adventure. Uh, kwento ko nga pala sa inyo, no? Yung adventure niyo, yung pinakahuli na nakahuli tayo ng uh, around um, anim na kilo mahigit yun eh.
may huli tayo! Ay, salamat sa Diyos kahit paano. Hindi tayo na zero.
Approximately six to seven kilos. Yung huli nating spot, Butukan Falls.
Siguro mga anim na kilo mahigit ito.
Yun yung nasa pagitan ng uh, uh, Majayjay at Luisiana, Laguna. Pag pinanood ninyo, pag nanood kayo, hanapin ninyo sa Facebook, sa YouTube yung Butukan Falls, wala kayong makikita o bihirang-bihira kayo makikita na nakakababa doon dahil napakahirap.
Tarik ito. Wala, labo-labo ay. Doon kami lulusong ha.
Kaya masakit ang mga binti ko, ang mga <laughs> hita.
Labo.
Dahil uh, pagpunta doon, may lakad na aahon ka. Siguro ang ahon namin, siguro mga thirty minutes lang. Malapit lang. Pero pag yung palusong, napakatarik. Siguro inabot kami ng mga, kulang-kulang isang oras din. Pero ang lusong na yon, stiff.
Na lusungin ito.
Mahigit uh, kalahating oras yon, mga forty-five minutes siguro na pababa.
Pagdating.
Ang kakapitan mo, puro baging, puro yung ugat ng mga puno, at yung mga punong maliliit, yun yung kakapitan mo, napakahirap.
Labo-labo.
Kailangan magrapel ka. Uh, may dala kaming lubid para magrapel at masakit sa kamay.
Karating lang namin dito sa spot.
Sakit sa kamay at uh, talaga namang ubos ang pawis ng paglusong mo.
Ang tarik na <laughs> lusungan.
At pero sulit na sulit dahil napakaganda ng lugar.
Bukas pag uwi natin, matarik din sigurado.
Yun lang, yung lugar na yon. Uh, naalala nyo bumagyo two months ago nung bagyong Aghon.
Ito yung ng Luisiana at Majayjay, Laguna. Bihirang puntahan ng mga tao dahil
Uh, ang spot daw na yon, napakaraming igat. Kaya lang, nung bumagyo, uma, inanod yung malalaking bato. Natabunan. So, ibig sabihin, bagong ano yon, bagong kayod yung <laughs> mga lugar. Kaya kakaunti pang igat. Pero ang totoo, napakarami daw igat doon. Uh, natsambahan lang namin, nakaisa kami. Talaga namang napakahirap. Alam nyo, dapat dalawa yon.
Secure!
Yung isa, hinuhugot namin.
Huli natin!
Ang problema, <laughs> ang laki ng bato, lumusot siya doon pa sa kabila. Eh, hindi ko na ipinakita kung gaano katagal. Ang totoo niyan, siguro mga halos isang oras kami doon. Uh, pinasi, pinasisid ko kay Richie, sinisid ko rin. Sinisid din ni Kuya Mar yung mga kasama ko.
Ito, iiwanan na lang ito.
Eh, nasuko kami, ang tagal namin. Kaya ang ginawa namin, uh, tinali ko na lang ng ano, hinigit ko ng husto, yung batak na batak.
Sabit na rin natin yan sa pako.
Sabi ko kay Kuya Mar, uh, diyan sa taga Majayjay, kung sino man ang gustong, ano, kung may interesadong lumusong doon, makuha niyo kanya na.
Tigaya, tigas. Nasa loob, nakapasok sa loob. Malaki pa siya. Iwanan natin lang ang lugar eh.
At yung ikalawa, yun ang pinaka-exciting dahil uh, ang ganda ng ano, uh, very intense.
Baka may potential.
Kasi unang-una, lawit lang, nakalawlaw lang yung tansi. Uh, wala akong ano eh, alam ko, uh, uh, uuwi na ako na walang huli. Aahon kami walang huli. Kaya medyo mababa na ang moral ko. Eh, anyway, huling kawil yun. <laughs> Yun ang, yun ang uh, ano doon, ang uh, twist. Pinakahuling kawil. Talagang lumbay na ako. Alam ko, wala akong pag-asa. Kaya ang ginawa ko, inunti-unti ko, abay biglang, <laughs> biglang, may bumatak ng kaunti.
May huli! May huli ito!
Pinakiramdaman ko, may huli.
Lalaban.
Sabi ko, salamat sa Diyos. Eh di, ang lalim nun ha.
Oo.
Siguro mga inaryahan ko kasi yun.
Ah. Ito, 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 lumalaban.
Mga limang di pa ang area ko yun. Pero ang lalim nun siguro mga apat o um, approximately mga apat na dipa.
Yun. Parang may sinabitan.
So, inaryahan ko ng lima para at least eh, may, may agos ang konti.
Ala, sumabit.
Makakalaro pa siya. Approximately five meters.
Ito.
Ganon, ganon kalalim. E di, naramdaman ko na, humila.
Ito rito. Sumabit.
E di tawag ko si Richie, may huli ito, may huli. E di sabi ko, tutok mo ang camera. Uh, tutok mo. Tapos nung binabata ko na, biglang sumabit.
Sumabit. Sumabit.
Oo, ako baka, baka di ko mahuli ito ah, dahil alam mo naman pag binabatak mo, eh, ang lakas ng igat, napakalakas noon. Napakalakas noon. Di nyo makikita, kala nyo mababaw lang kasi nakalutang ako hanggang dito. Naka-life vest kasi kami. Kaya lutang na lutang kami. Binabatak ko. Hindi nyo makikita yung kamay ko eh. Nakatago. <laughs> Nakaganon lang. Gumaganon ako. Andito yung tubig. Hindi nyo makikita kasi medyo malabo din eh. Hindi, binabatak ko siya. Pagkabata ko, nakita ko, naku, parang may ginag- gumagaladgad doon sa ano. Parang may sinasabitang bato. Nahihila. Kaya lang ka, parang kumakayod. Hindi, ginaganon-ganon ko lang. Unti-unti ko lang. So kahihila ko, maya-maya, Biglang lumuwag. Sabi ko, ay!
Ay!
Nako.
Yo, yo, sumunod!
Sabi ko, lumuwag patay.
Sumunod na!
Maya-maya eh, humigit ulit. Ah, ibig sabihin natanggal.
Sumunod, sumunod. Atras ka doon, atras ka.
<laughs> Natanggal.
Atras ka!
Ako. Ako, sayang. Alam ko makakawala na eh.
Yung
Buti, nakawala lang pala, natanggal yung sabit. Yun. Hanggang unti-unti. Kaya naputol yung ano eh. Kasi yung biglang naglobat yung GoPro. Pagkahila ko nun, bumatak pa. Kaya ang nangyari sa akin, nalaglag pa ako dun. Sabi ko, Richie, nung hinihila ko siya, sabi ko, hawakan mo ako, hawakan mo ako. Di hinila niya ako. Di pagka nang hinahatak ko na, ah, tapos sinabitan ko na ng malaking kawil. Nung pagkasabit ko ng malaking kawil, <laughs> bumatak pa kaya nangyari, nalaglag ako. Naputol doon kasi uh, naglobat yung GoPro. At uh, ang sumunod na eksena yon, uh, tinatali ko na. Ako mahaba pa yun eh. Ang ganda ng uh, ang ganda ng pagpipiglas na dito eh. Eh, hindi ko na lang na-video. Pero anyway, yun. Sa makatwid nahuli namin. At ipakita ko sa inyo yung uh, nung ang sabit niya, talaga nasa loob, inaahon ko yan. Nakita nyo naman, hindi naman ako kagaya ng iba na pagka minahuli, takbo. Takbo agad doon sa lupa. Hindi, hindi ganun ako kasi uh, malaki ang tiwala ko sa aking kawil. Malaki ang tiwala ko sa kumpiyansa ako na hindi mapuputol ang aking kawil. Kaya hinahayaan ko lang siya. Uh, relax lang. Sasabitan ko siya ng malaking kawil. Tapos pag nasabitan ko, secure na yon.
Ano ginagawa mo dyan, Che? Tatanggalin natin ito si malaki na para hindi na bubuhol sa kanya.
Uh, hindi ko na kailangan siyang dalhin doon sa batuhan o sa lupa o sa kung saan man.
May fish net na naman tayo.
Ganun lang ako manghuli.
Mahirapan dyan, napaka mahirap yan.
Kumpiyansa ako na hindi mapuputol yung assembly ko. Siya nga pala, nung nung uh, nakauwi na kami, sabi ko, Kuya Mar, Kuya Mar, sa'yo na yung kalahati. Hinati, hinati ko. Si Kuya Mar Bitikon, yun yung uh, uh, pinaka-guide namin. Sa kanila kami tumutuloy pagka kami pumupunta dyan sa Majayjay. Ang dami kasi niyang alam eh.
Kuya Mar, para sa'yo yan. Thank you.
Uh, bata pa siya, talagang lamang ilog na siya.
Salamat.
Alam niya na yung lahat ng mga hunting spot. Ngayon, nung bago ko putulin, sabi ko, Richie, ah, biyakin mo nga, tignan natin kung saan ang sabit. Ay di, nung pagbiyak ni Richie, biniyak ano, eh di,
Saan sabi?
hinalukay kung nasaan ang sabit, yung pala nasa may atay. Kita mo naman dahil namuo yung mga dugo doon sa side na yon, pati yung, yung uh, pinaka, tawag na, pinaka rib cage niya, yung laman, pati yung atay, yung atay, wasak yung ano eh, tinamaan ng kawil.
Aba!
Eh di, nung pagkahugot niya ng kawil, nagtaka ako, grabe. Naunat pa. Naunat nung palos yung kawil. Yun ang nakakapagtaka, nakaka-amaze dahil hindi sila nakakaramdam ng sakit. Hindi nila nararamdaman yun. Ang pain tolerance nila, sagad. Hindi nila nararamdaman yun. Ang gusto lang nila maka, makatakas, makawala. Talagang unat. Sabi ko, ay buti, di natin, buti, nahuli pa ito. Pero mawasak na yung atay. Tapos sumabit dun sa mga malaking Tinik siguro, kaya nangyari, naunat. Ito yun, oh. Tignan ninyo. Tignan ninyo kung gaano naunat yan. So pa ito, pagreretiruhin ko na ito. Kaya, kaya sabi ko nga sa inyo, ito yung mga kawil ko na nakakahuli ng malalaki. Ang ginagawa ko, pinagre-retiro ko na. Kahit na maayos pa. Kahit na good condition pa siya, pag uh, uh, nakahuli na ng malaki, pinagre-retire ko na. So ito, for retirement na ito, ipe-frame ko na lang ito. Ang nahuli nito, six to seven kilos. Sa Butukan. Butukan Falls ng Majayjay, Laguna. Oh, grabe, tignan nyo. Uh, job well done. Uh, galing, tibay. Tibay nito. Miro mo, tumabingin na siya nakahuli. At salamat sa Diyos kahit paano, uh, uh, successful yung ating uh, lusong doon sa Majayjay. At uh, kung napapansin niyo, limited na ang aking mga uploads sa YouTube. Yung mga adventure ko kasi medyo ang hirap eh. Ang hirap sa ano, lalo na pagka ganong spot, napakahirap puntahan. O halos isa na lang, pagka ganon, isuko <laughs> na ako. Medyo na-strenuous din naman, nakaka, ano, uh, nakakapagod ng husto, sakit sa katawan, kaya pag ganun kahirap yung spot, isang beses na lang. Doon pa nga kami natulog. Ang hirap. <laughs> Pero enjoy. Uh, napakasarap ng adventure na yon. Ito, souvenir ko ito doon sa nahuli natin. So ang aking adventure siguro, kung dati nakakatatlo, apat na hunting kami sa isang season, siguro pinakamarami ng dalawa ngayon kasi ang hirap ng puntahan, ang hirap ng lugar. Siguro next month, may maganda-ganda kami mapupuntahan na pagka hindi gaanong mahirap yung lugar, baka makadalawa o tatlo tayo. At uh, baka makarami. Uh, gusto ko kasing spot yung talagang bihirang puntahan ng tao, yung malalalim. Uh, talagang ano, uh, para hindi sayang yung lusong. At maraming maraming salamat dun sa ano, sa mga nag-comment, uh, nag-suggest, nag, uh, nagpapadala ng kanilang ano, nagpapa-shoutout. Basahin ko sa inyo ilang mga kaibigan natin na i-recognize natin dun sa latest vlog natin. At yung pinakahuli, yung ano, bago tong huli, yung nakahuli kami ng goma. <laughs> Walang, kala ko lumalaban eh. Goma kasi eh, pagkahila ko eh nasa agusan, eh di syempre pagka sumabak sa tubig yon, hihila yon pagka inaryahan mo, eh, akala ko lumalaban. Na-prank ako doon ah. <laughs> Shoutout sa inyo, J R Hunter T V. Yan. Ike Delmus, oh, Kuya Ike, uh, kumusta ka? Shoutout sa iyo. Danny Valenzuela, Kuya Danny. Maverick World, ah, shoutout sa iyo. Buddy Raptor T V. Christopher Kiakos, shoutout. Makoya Chensa. Jeb Jeb Lesita, oh, shoutout sa inyo dyan. Batang Gasi Channel, oh, Brad Gasi, taga Nasugbu ito. Rachel Rolian, oh, may bisita tayo. Diyan ka lang. Shoutout sa inyo.
Arnold Maagad, shout out. Noe Agaton. <laughs> Yung Barbero, shout out sa inyo. Fans Mix Vlog, taga Quirino ito, nagpapa-shout out. Chef Mike Remolacio, shout out po sa inyo. Ito, chef ito, taga Bicol ito. Manoy Nel Vlog, Leonila Canya, Israel Binoya, shout out po. Ka-Fishing, Cesar Evaristo, shout out po sa inyo. Hubert Punto, Kalibest Vlog, si Kabayan, Hubert Punto. Uh, shout out po sa inyo. May kambing kasi dito, ang kulit eh. Yung mga bisiro. Yan. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. At isa pa, meron pa si Ofer Temi. Shout out po sa inyo. John Mark Munsad, Chibantayan ng Mindanao, nagpapa-shoutout siya. Andy Kanaway, oh, kaya Andy, shoutout. Papa Loves T V, N T L Hunter T V, Glenda Avens T V Official sa Basilan, ang layo nito. Shoutout po sa inyo dyan sa Basilan. Philip Erabon, oh, yung mga dati nating kaibigan. Kaaliw, Gilbert Adventure T V, taga Nagcarlan nito, Kuya Jill. Uh, shoutout po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang dito na lang at uh, God bless.